Good day mga mami! Share ko lang po ang lumpiang gulay na niluto ng aking husband na ibabalot ko naman sa rice paper. Ayan, nakagawa na rin po siya ng sauce. So, ako na lang ang magbabalot dahil medyo yung pambalot ay hindi siya same ng talagang pambalot ng lumpiang sariwa. At ito nga po yung rice paper. So, binigay po yan sa amin ng hipag ko at yan, naisipan namin na gamitin sa lumpiang sariwa or lumpiang gulay. Yan, kung mapapansin niyo yung itsura niya, para siyang bubble wrap. Medyo dry, medyo matigas yan, kaya kailangan po siyang ibabad ng saglit lang sa tubig para lumambot, para madaling balutin ang ating rice, ang ating lumpiang sariwa. Ayan na nga po, at ginagawa ko na, dinidip ko na ang ating rice paper sa tubig, and then after that, ile-layer na natin ang ating lumpiang gulay, and then ifo-fold na siya hanggang mabuo at maibalot at maging lumpiang sariwa.
Yan na lang, laruin mo na lang dyan. Sa tansya mo pwede na siyang balutin na hindi masisira. Kasi may pampalambot na dyan eh.
Isang kutsara.
Malaki eh. Para yung dulo na maibalot mo. Napapanood ko sa dulo yung pagkapilo. Binabali yung dulo.
Ito.
Hindi, isang ano muna. Yan. Isang ikot muna. Yan. Saka bali yung dulo.
Lumalambot na nga eh.
Ganyan siya. Para maganda ang effort mo. Kasi pag dumikit sa plato yan, masisira na.
Ay, mahirap pala ito.
Madikit masyado yan.
Ito na po ang ating lumpiang gulay o lumpiang sariwa na binalot sa rice paper. So ngayon, titikman naman natin siya. At syempre, lalagyan muna natin siya ng sauce na niluto din ng aking mister. So, tara! Ito na po ang sauce na niluto ng aking mister. Lagyan na po natin para matikman na natin at ma-predict na natin kung masarap ba yung niluto ng aking mister. So, ako yung taga-tikim. Taga-balot at taga-tikim. Yan po ang pinakamasarap na part kapag nagluluto ang ating mga mister. Yung tayo ang titikim, tayo ang mag-judge kung masarap nga ba ang kanilang niluto. Ayan, tikiman time na. Ayan, ano ba? Isubo ko ba agad or kukutsarain ko ba? <laughs> Ayan, kutsarain na lang natin. Medyo malagkit yung rice paper. Mahirap siyang hiwain. Ayan. Napakasarap po niyan. Lalong-lalo na niluto yan ng aking husband ng may pagmamahal. Charot. <laughs> Totoo po, isang piraso pa lang kinain ko, nabusog na agad ako. So sabi ko sa mister ko, hindi ako kakain ng kanin. Yan lang ang kakainin ko. Siyempre, kulang ang isa. Dadagdagan pa natin ang isa at isa pa. So, tatlo ang kaya kong kainin yan. Napakasarap. Very healthy food. So, kung meron kayong rice paper sa bahay nyo, pwede nyo pong gamitin para sa inyong lumpiang sariwa. So, yun lamang po. Thank you guys. Thanks for watching. Enjoy eating!